Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Tatlong binatilyong nagbudots habang pinaglalaruan ang mga kalansay sa isang sementeryo, inulan ng batikos online. A I model, content creator sa Spain, hinangaan ng maraming netizens. Wonder Kid mula Camarines Sur pasok sa twenty twenty-five Battle of the Gold of the World International Math Olympiad. Kauna-unahang A I beauty pageant sa mundo inanunsyo ng World A I Creator Awards. At B T S Pop-Up Monochrome bubuksan sa Manila sa Mayo. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama para sa ating unang trending story, Budots pa more! Sa panahon ngayon, kaliwat kanan ang mga pakulo ng self-proclaimed content creators para lang makahakot ng libo-libong views. Pero hanggang saan nga ba ang limitasyon ng mga pakulong ito? Tatlong binatilyo kasi mula sa Davao del Sur ang inulan ng batikos online matapos nilang magbudots sa sementeryo habang kasama ang kalansay ng iba't ibang tao. Alamin ang kinahinatnan ng tatlo sa trending report ni Arnold Herrera.
Mula sa pranks, dance challenges, hanggang sa mukbang at unboxing sessions. Sa pasiklaban ng content creators online para makahakot ng libo-libo o kung papalarin ay milyon-milyong likes at views ay kanya-kanya sila ng pakulo para lang humatak ng mga manonood. Gayunpaman, hindi lahat ng trending videos ay sumisikat sa magandang dahilan. Tatlong binatilyo, isang twenty anyos at dalawang katorse anyos ang inulan ng batikos online matapos videohan ang kanilang sarili na nagsasayaw ng budots sa loob ng isang sementeryo sa Digos City, Davao del Sur.
Ang problema, hindi lang sila basta nagsayaw dahil maski mga bungo at kalansay ng mga namatay ay ginawa nilang props sa kanilang burado ng viral video. Ang isa pa nga sa kanila ay tila umaakto na nagsasagawa ng ritual gamit ang mga buto. Dahil sa viral video, nakatikim ng matinding sermon ang tatlo, maging ang kanilang mga magulang mula sa mga netizen at maging sa kanilang alkalde na si Joseph Cagas. Dito inamin ng mga binatilyo na gusto lang daw nilang mag-trending kaya nila kinuhanan ang naturang video. Kung ikaw ang tatanungin, hanggang saan nga ba ang limitasyon ng content creation? Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, The Digital Muse. Yan ang sumisikat at hinahangaan ng marami ngayon sa social media, lalo na ng mga netizen mula sa bansang Spain. Sa kanyang social media account, makikita ang isa siyang gamer at fitness lover. Pero hindi naman pala ito tao, kundi produkto muli ng Artificial Intelligence o A I. Silipin ang itsura ng Digital Muse ng Barcelona sa trending report ni Pamela Adriano.
Na hindi totoong tao dahil siya ay produkto ng Artificial Intelligence o A I. Gawa ito ng Spain-based designer agency na The Clueless. Ayon sa founder na si Ruben Cruz, mas pinili niya raw ang A I kaysa totoong tao dahil ayaw nitong umasa sa mga modelong mayroong ego. Ang modeling agency kumikita ng libu-libong dolyar kada buwan dahil kay Aitana. Ayon pa kay Cruz, sinimulan daw nilang suriin kung paano ang nagiging sistema sa kanilang trabaho. At napagtanto nilang kadalasan ang mga proyekto ay pinagpapaliban o nakakancel hindi dahil sa design issues, kundi dahil sa mismong influencer o modelo. Dahilan kung bakit nila nabuo ang itinuturing na digital muse ng Barcelona na si Aitana. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, usapang A I pa rin tayo. Miss A I, hindi pa man tapos ang usapin sa pag-usbong ng Artificial Intelligence o A I. Eto na naman at may panibagong paandar ang ilang A I creator. Inanunsyo na kasi ang pagdaraos ng kauna-unahang A I beauty pageant sa mundo. Pero paano nga ba ang magiging sistema ng nasabing pageant kumpara sa ating nakasanayan? Tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Hindi na siyempre bago sa atin ang mga beauty pageant dahil kilalang kilala ang pangunguna ng mga Pinay pagdating sa patalinuhan, pagandahan at pagalingan. Pero paano kung ang beauty pageant lagyan ng kakaibang twist? Inanunsyo kasi kamakailan ng World A I Creators Award, katuwang ang FanView, ang kauna-unahang A I beauty pageant sa buong mundo. Magsisilbing platform ang kompetisyon para ipagdiwang ang mga trabaho sa likod ng persona ng mga digital influencer. Ang mga A I candidate ay i-judge base sa kanilang ganda, technical skills o ang paraan ng paggawa ng A I at ang clout online. Opo, tama ho kayo ng dinig dahil kasama sa score ang kanilang audience growth rate at social media engagements. Pero syempre, hindi rin mawawala ang classic criteria for judging dahil bukod sa ganda at poise, kasama rin dyan ang sagot nila sa Q and A. At sa lahat ng pageant, hindi mawawala ang panel of judges. Kaya naman uupo ang ilang A I creators gaya ni na Aitana Lopez at Emily Pellegrini, media founder, entrepreneur at P R advisor na si Andrew Bloch. Maging ang pageant historian at author na si Ali Ann Fawcett upang husgahan ang A I candidates. Sa May ten, kokoronahan na ang mapipiling Miss A I na mag-uwi ng five thousand dollars o tinatayang nasa two hundred eighty-five thousand pesos na cash prize, access sa mentorship program worth three thousand dollars at P R support na nagkakahalaga ng higit limang libong dolyar. Para sa mga interesadong sumali, kailangang nasa edad eighteen years old pataas na at mayroong sariling A I-generated model. Ang bawat contestant ay may unlimited entries at free lang ang registration. Magpunta lamang sa website ng W A I C A S dot com. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Pinoy Wonder Kid. Muli na namang napatunayan ang husay ng isang batang Pinoy pagdating sa math. Isang sampung taong gulang na bata kasi mula Camarines Sur ang sasabak sa Battle of the Gold of the World International Math Olympiad na gaganapin sa susunod na taon sa China. Kilalanin ang math genius na si Kiefer Maverick sa trending report ni Rovic Manuel.
Nakatakdang lumaban sa twenty twenty-five Battle of the Gold of the World International Math Olympiad ang Philippine Math Prodigy na si Kiefer Maverick Pasion.
Ito ay matapos niyang masungkit ang gintong medalya sa nagdaang online Guangdong Hong Kong Macau Greater Bay Area Mathematical Olympiad. Pag-amin ni Kiefer, buong akala niya pa nga ay matatalo na siya sa nasabing math competition dahil sa mabagal na internet at mabagal na laptop na kadalasan ay nag-freeze sa kalagitnaan ng kompetisyon. Nawawala na anya ito ng pag-asa, ngunit pusong Pilipino pa rin ang nanaig sa ten-year-old math prodigy para masungkit ang gold medal. Si Kiefer Maverick Pasion ay isang grade five student mula sa Nabua Central Pilot School sa Camarines Sur. Kahanga-hanga dahil mula grade three pa lamang ay lumalaban na ito sa iba't ibang national math competitions. Kabilang na nga riyan ang Philippine Mathematical Olympiad na ginanap noong twenty twenty-two kung saan nag-uwi ito ng bronze medal. Gaganapin naman ang Battle of the Gold of the World International Math Olympiad sa Shenzhen, China. Makakasama rito ni Kiefer ang lima pang pambato ng Pilipinas na siya ring mga nakasungkit ng ginto. Ito ay sina Shun Sato ng Ateneo de Manila Grade School, Zach Andre De Lara mula sa Eastbridge School, Annette Tiffany Yu ng Saint John's Institute at Kenzo Rafael Manalo na mula naman sa Youngster Christian Learning Place. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, B T S is coming! Attention, Philo Armies! May good news ang K-pop supergroup na B T S para sa inyo. Sa Mayo kasi nakatakdang buksan ang monochrome pop-up ng O T seven sa bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Napuno na naman ang excitement ng Purple Hearts ng Philo Army sa latest announcement ng Big Hit Music. Bagamat abala kasi ang pitong miyembro ng K-pop supergroup B T S sa kanilang mandatory military service, patuloy pa rin ang mga sorpresa nito sa fans all over the globe. Gaya na lang ng upcoming B T S Pop-Up Monochrome na bubuksan sa April twenty-six sa Seoul, South Korea. At good news para sa Philo Armies dahil magkakaroon din ito sa Pilipinas. Sa anunsyo ng Big Hit mula May twenty-four hanggang June thirty, bukas ang B T S Pop-Up Monochrome sa isang mall sa Pasay. Maliban sa Manila at Seoul, magkakaroon din ng naturang pop-up store sa Tokyo, Jakarta, Bangkok at L A. Hindi ito ang unang pagkakataon na maitatayong B T S Pop-Up sa bansa. Magunitang nagkaroon na rin dito noon ng Map of the Soul at Space of B T S. Samantala sa June naman inaasahang magtatapos ang military service ng oldest member ng grupo na si Jin, just in time para sa kanilang eleventh debut anniversary. Para sa D Z R H T V, ito ba ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwentong usaping A I na talaga namang ini-invade na rin ang mga beauty pageants at maski po ang mga muse, o di ba? Umiiba na rin po kasi at syempre nagiging, uh, kumbaga, eh, naiimpluwensyahan na rin na ng teknolohiya ang ating standards of beauty. Kaya naman po, nakikita rin po natin na pati dito po, ang A I paminsan po ay nagdidikta na rin kung ano po ba sa ating palagay ang maganda, ang gwapo, ang sexy, o di ba, o yung hindi. Siyempre sa ating mga kababayan dyan, dapat alamin din naman po natin kung ano po yung pagkakaiba po ng mga A I ng mga produced contents at syempre yung mga makatotohanan naman. Kasi paminsan po, sobrang galing po talaga ng teknolohiya na ito at napagkakamalan po natin ito na po ang the real thing, ika nga. Maging responsable na lang siguro po tayo, no, sa paggamit ng A I. Nandiyan na po siya, hindi na po natin na mai... O kumbaga, hindi na po natin pwedeng sabihin na tanggalin po natin siya sa pang-araw-araw natin na buhay dahil nakakatulong naman din po ito sa teknolohiya po at sa paggamit po natin ng mga bagong mga kagamitan para mas gumaan po ang ating buhay sa pang-araw-araw. Pero syempre, kailangan sa mga ganitong bagay po, eh, talagang usisahin po natin ng mabuti kung ito nga po ba ang direksyon na gusto natin, na pati po mga beauty pageants ay meron na rin pong kasama sa A I, o di ba? Kaya naman po sa lahat po ng mga kababayan natin dyan na pinag-aaralan din po ang A I o ito po ang gusto po nila talagang mag-focus ang kanilang career, ay sikapin nyo po ano na i-push po na maging responsable po tayo sa paggamit po nitong bagong teknolohiya na to. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.